Welcome sa ating channel. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang teorya ng Continental Drift, isang ideyang lubos na nakaapekto sa ating pagkaunawa sa pagbuo ng mundo. Ang Continental Drift ay isang teorya na unang ipinakilala ni Alfred Wegener noong 1912. Sa teoryang ito, sinabi ni Wegener na ang mga kontinente ay hindi palaging nasa kanilang kasalukuyang mga posisyon. Sa katunayan, dati silang bahagi ng isang superkontinenteng tinatawag na Pangaea na unti-unting nahati at naglayo-layo sa loob ng milyon-milyong taon. Pero, paano napagtanto ni Wegener na tama ang kanyang teorya? Narito ang ilang mahalagang ebidensya. Pagkakatugma ng mga kontinente. Mapapansin na ang mga baybayin ng South America at Africa ay tila nagkakabit na parang piraso ng isang puzzle. Mga fossil. Nakita ng mga siyentipiko na may magkaparehong uri ng mga fossil na natagpuan sa magkabilang dulo ng mga kontinente. Halimbawa, ang fossil ng isang sinaunang reptile na tinatawag na Mesosaurus ay natagpuan sa parehong South America at Africa. Geological evidence. Ang mga bundok at bato sa magkakalayong kontinente ay magkatulad ang edad at komposisyon tulad ng Appalachian Mountains sa North America at mga bundok sa Scotland at Scandinavia. Ngunit ano ang dahilan kung bakit gumagalaw ang mga kontinente? Ipinaliwanag ng modernong plate tectonics na ang crust ng mundo ay nahahati sa malalaking piraso na tinatawag na tectonic plates. Ang mga plato na ito ay gumagalaw dahil sa mga puwersa sa ilalim ng lupa, lalo na sa mantle, kung saan ang mainit na magma ay patuloy na umiikot. Ang paggalaw ng mga kontinente ay may malaking epekto sa pagbuo ng ating mga anyong lupa at klima. Ang continental drift ang nagdulot ng pagkakahiwalay ng mga kontinente, pagkakaroon ng iba't ibang mga ecosystem, at maging ang mga natural na kalamidad tulad ng mga lindol at pagsabog ng bulkan. Ang continental drift ay isang napakahalagang teorya na nagbago sa ating pagkaunawa sa dinamika ng ating planeta. Mula sa isang malaking superkontinente hanggang sa mga hiwa-hiwalay na mga kontinente na mayroon tayo ngayon, ipinapakita ng continental drift na ang mundo ay patuloy na nagbabago.
Thank you for watching. If you like our video, don't forget to subscribe, like, and share for more amazing video.